Oo nga. So ayan mga kadiskarte, at new day na naman po sa ating panibagong vlog. Pero sa ngayon po ay hindi muna tayo maniniksay dahil medyo busy tayo sa ating bukid. So halos matagal-tagal na tayo di nakapaniksay gawa ng sobra tayong busy ngayon. Kasi meron na rin po tayong palay at saka mais. So ayan, magbabaka sakali po pa rin po tayo na kasi meron sa ating pinaarkilang medyo mura lang na isang lagayan. So nag-arkila na tayo ng palay. So ito nga pala yung ating mga mais. Update ko kayo. Yan. Pakalalaki na. Ang ganda po rito, pero kay Bayaw po itong tapat dito. Andun po yung atin sa unahan dun. At ang gaganda ng kay Bayaw oh. Walang wala na pong mga uod. Yan, wala. Yan. At yung sa atin andun sa dulo. Pero halos ganyan na rin po. Ang tataas na. At dito, may ganito lang sa atin din. May mga dilaw-dilaw din na ganito. Kasi kulang po sa tubig ngayon dahil nga hindi po umuulan dito. Panay lang po ang atik-atik kaya hindi pa po kami nagpapatubig buhat nung aming tinanim ni Bayaw yan. Kaya napaka tipid ngayon, kaya lang balak-balak ko po magpatubig kasi hindi man lang sila nakakatikim ng tubig. Matagal na po dito hindi umuulan. Umulan man bahagyang-bahagya lang, hindi man lang nakakabasa ng lupa. So kasama ko nga pala yung mag-iina ko. Ayan. Nagdadamo si Mrs. kasi madamo na po yung ating ano, paligid. So linisan muna natin dito. Tapos update ko rin po kayo dun sa aming sa ating taniman na palay. Yun naman po. Kasi nagpataba na rin kami dun sa aming palay. At pinatabaan ko na po yun. Tsaka ito, naglas ano po tayo dito. Nag-abono na rin po tayo ng last. Tsaka dahil nga medyo madilaw doon sa ating gawi doon. So yung natitira kong pulyar na nakaraan, inubos ko na po dito. Isang beses lang natin linagyan. So ayan, baka sakaling uli sana swertein ulit tayo ng kamukha nung una nating ani. So kahit hindi karamihan, no, mahalaga bawi gastos at saka kumita na kahit papano. So at saka sa palay na rin sana. So ayan, at dadamo-damo lang kami muna ni Mrs. dito para maka ano, hindi po tayo malakihan. Pwede pala, dapat pala dinala ko na lang yung pang-spray ko, no? Yung natira doon na gamot. Oo.
Pa, ayusin mo na yung duyan ko dito namin.
Baka magtaga mo.
Tinitingnan mo ay, si Dudu naman.
Buti nakita ko yung ano dito yung nahanap ni Mama ne.
Tawa-tawa pa.
Alin ba?
Mama, nahanap ko yan.
Oo.
Mama, ala.
Tinitingnan mo kung katabi mo hindi magugulok, hindi ah.
Mama, uy, maliligo kami.
Dahan-dahan ka, ang kamay mo. Paa mo. Hindi mo na ilagay dito sa may sulok niya. Di.
Ni? No, bye. Hindi mo
Ito. Yung pakwa, ay milo natin, ay pakwa natin ah. So nakakuha na kami hinog dito.
Eh! Pakwan. Yan na. Pakwan. Pakwan. No. Mama, pakwan! Di eh. Kanina, meron yan. Pakwan.
Ano po tayo dyan?
Oo. Oh, no, yung pakwan.
Buhay na ubi oh. Hindi. Ubi, ubi.
Ba't may naligaw na ubi dyan?
Marami nga ubi dito.
Oh.
Mari oh. Buhay na.
Oh. Naligaw na ubi na eh.
Yan, hukayin mo, subukan. Tingnan mo kung malaki.
Bakit may bunga na yan?
Hindi, laman niya kung malaki. Yung unang bunga niya, yung pinakalaman niya.
Kuhanin mo ma. Subukain natin. Saan ba pa? Sine? Sa lupa?
Oo.
Ayos na.
Ayos ka,
Nak, tumabi ka dyan siya. Baka mamaya maano tayo.
Luluyan ako. Luyan lang ako.
Ito mga kadiskarte, hukayin natin yung kung gaano kalaki yung itong ubi. Marami po ditong ubi na tumutubo. Kaya lang, hindi natin alam kung malaki na to. Ay, may ano na oh. May laman na po oh. Mukha lang maliit. Subukan natin. Marami po ditong tumutubong ganito. Yung ubi yung puti po ito eh.
Mama Pep!
Maliit lang po oh. Maliit lang. Maliit lang eh.
Oo.
Pwede natin ibalik para lumaki pa po susunod. So ayun mga kadiskarte, nakapaglinis na tayo. Yan. So ayan, kumukuha si Mrs. ng pang dahon ng kamuting kahoy. Masarap po yan, ginataan. Gata. So parang laing lang po yan pagluto niyan. Patutuyuin mo lang sa init ng araw. Then pwede mo na siya iluto. Ayan, nakapaglinis na kami. Lalaro na yung bunso ko. So Ayan. So balik punta tayo doon sa ating ano. Update ko naman kayo doon sa aking palay. So nagpapatubig tayo ngayon sa ating palay. Ayan. So ayan mga mais. Lalaki na. At 41 days na po sila ngayon. Kaya kailangan na po silang last na ano na po yan. Dapat nga umulan na para hindi na magpatay magpatubig. Para gumandang gumanda na po yung ating ano. Mabawi naman uli natin ating gastos dyan. No? Yan. Ngayon kumuha tayo ng ano, ang labong para sa ating igagata. Sarap po yan. Ayan, mais. Okay, punta na po tayo doon sa palayan naman. So ayan mga kadiskarte, ito na po ang ating palayan naman. Ayan. Ayan po. Ayan. So ayan po mga kadiskarte, yun po yung ating paggagayak ng ating sa palay. Ayan. So pinatrabaho ko po yan sa ibang tao. Bayaran po natin siya ng arawan. So ayan mga kadiskarte, at ayan. Papatanim na tayo ng palay. Palay naman po ang ating susubukan sa pagtatanim. So ayan, papagayak na po tayo. So di tayo marunong niya, kaya nagkuha tayo ng tao na pwede natin siyang gawin. Ito, ano, kumuha tayo ng arawan. Kasi di pa natin, di pa tayo sanay sa ganyan. So nagkuha muna tayo ng arawan na
Bali, 5 days din po niyang ginagayak yan bago po natin na pataniman ng, bago natin mapataniman ng palay.
magagayak. At bukas tataniman na po natin yan. Ayan.
So 5 days din po yan na ginaganyan po araw-araw. Kaya matrabaho po.
Kain muna! Medyo maluwang-luwang din. Ayan. So nagpapatubig po tayo. Ayan yung tubig. Ayan. So tatlong beses ko na po ito in-spray. Pang butil, pang bagong tubo, yung na mga damo. So ayan. Ayan, papatubig po tayo. So ando yung ating makina sa dulo. Pinahiram tayo ng may-ari. Shoutout pala sa may-ari nito at yan, inarkila po natin isang lagay lang. So sana ay swerte din tayo dito sa ating pagpapalay. Ayan. So medyo may mga dilaw-dilaw po. Yan po yung natamaan natin ng spray ng pangdamo. Ayan. Tatlong beses na po natin na-spray yan. Kaya kailangan wala na pong damo talaga. Ayan. So napataba na rin namin yan nung isang araw. Kaya sana tuloy-tuloy na po. Para tayo'y umano, maganda yung ating anuhin.
Naku ka malikot. Huwag ka na maghugas kasi wala kang tsinelas. Di ka naman nagdamo doon ah. Nagdamo lang si mama parang mabaw.
Nagtamo din ako.
Yan, so konti pa, pwede na natin patayin yan maya maya.
Oh, dito. Wala kang tsinelas eh, lalo ka na magpuputik. Oh, punasan mo.
Hapon.
O, tapa ka dito, ugasan kita yan. O, teka lang, huwag mo nang anuin kasi nga, wala kang tsinelas.
Lakas-lakas ko nga yung makina para maganda-ganda yung ano.
Sa ano, sa...
Yan po, oh. Lawak po yan. Itong katabi natin yung sa pinsan ni Mrs. Yan. Laki na. Sa atin ito. Tsaka po yung kabila naman nito, yung sa tito ni Mrs. Kaya nakapaikot tayo dito sa mga kamag-anak niya. Yan. Wala pong damo tayo dito. Kaya yun ang ating ano. Inagad po natin damo kaya wala pong ganong damo. Mayroon man din pong damo kaya papano meron po. Pero madalang. Malakas ko lang po yung makina para mabilis po tayo makauwi. Ito yung ating makina. So ayan po, nilakas natin. Ayan. Mapalipol yung tubig. Oh. Paron. Ayan po, ayan pa ron. So yan, green na rin po yung ating palay kasi isang araw pa tayo nagpataba. Kaya tumalab na rin po yung ating pataba. So ayan muna po ang ating update sa araw na ito mga kadiskarte. Reveal muna tayo nating mga pananim. Ayan muna ang ating update kasi hindi pa tayo nakapanik sa gawa ng sobrang busy po. Sunod-sunod na araw, pataba, spray, pataba, spray. <laughs> Kaya hindi po tayo magkanda umaga muna ngayon sa trabaho. So ang mahalaga yan, tapos na po ulit tayo. Ito patubig na lang. Tsaka sa isang araw magpapataba na naman tayo. Tsaka mag-i-spray ng pang insekto, yan naman po ang ating gagawin. Kaya medyo sa paniniksay, meron pa naman tayong pang-upload kaya okay lang. Ayan, so may mapapanood pa rin po kayo. So ito yung katabi natin sa pinsan ni Mrs. Ayan. So yung maisa natin nandun sa duluhan. Hasog naman. Doon yung maisa natin, dito naman yung ating palayan. Kaya malapit lang. So ayan lamang po at thank you very much po. Hanggang sa muli nating uling vlog mga kadiskarte. Bye bye po.